Kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Ito yung pangalawang board natin na i-repair guys. Oh. L G rin to, two point five pareho lang. Yan. Ang error naman dito, C H zero five. Subukan ko muna i-repair to. Yan. Kung kaya. Kanina kasi okay na siya. Na-repair ko na yung isang L G. Ganito rin ang problema. Mga S M D resistor niya. Ang problema. Ito naman, hindi ko pa alam ang problema nito. Yan. Subukan ko muna to. Kung kayanin, kayanin ang powers. Sana matsambahan din to guys. Para okay na okay. Yun. Tingnan natin to. Tanggalin ko muna to. Yung mga burloloy niya. Pati wire ng I P M. Ito na lang lang. Tabi muna natin yung plastic. Yan. Tingnan natin yan. Tabi muna natin yan. C H zero five error. Check muna tayo sa power supply natin. Check natin yung fuse kung sumabog. Ayun, goods naman guys. Goods ang fuse. Ayun oh, C H zero five. May nakita na ako guys, oh, nasunog oh. Nasunog yung resistor. Ito, sunog. Hindi nasunog to. Sira na tong diode na to. Shorted na rin yung diode oh. Nasunog yung resistor guys oh. Nakalagay dito. Yan. O, pansinin nyo to. Dito pa lang nakita ko na oh. Yan. Sunog. Ayan. Hindi, hindi ko alam yung value niyan. Pero meron tayong kopyahan yan. Siyempre. O, ito kopyahan natin oh. Ah, one K lang pala to. one point five K. Ayan oh. Pati diode. Kaya pala nag C H zero five siya. Nasunog pala to. Ayan, pati yung diode niya nag-shorted na. Ayan. Uh, tingnan ko ha. At anuin ko muna to. Bunutin ko muna yung diode na yan.
Diode. Sira yung diode ah. Nag-short. Ito, nag-short. Pati yung kanyang resistor nasunog. Ito guys, oh, nasunog to oh. Sabay, dito ko na lang hinangin to. Babaw, pareho lang naman. Sunog na to guys, sunog. Hmm. You know? Tanong nito, bakit kaya siya nasunog? Yan. Tapos mag-check tayo sa ibang uh, ibang mga parts. Ganito. Standby mode. Yan natin to. Diode muna tayo. Diode. Check natin yung diode. Kung walang short. Kanya naman pagka C eight zero five. Bukod doon, siyempre i-check muna natin yung ano natin. Tingnan natin to ha. Ito. Diode. Ito diode niya oh. Diode. Ito. Ito diode. Ayun, sixteen ohms. May sixteen ohms tayo oh. Yung diode na yan, tingnan natin kung dito kumunik yan guys. Sa ating, hindi naman. Diode, short itong diode na to. Bunutin ko nga muna to. Bunutin ko muna to guys. Itong diode. Ito, to.
Hmm. Angat ko lang yung paa niyan. Yan. Tapos, yun. I-test ko ulit to. Kung may problema pa. Tingnan ko ha. Uy, wala. Good siya. Patay. Patay tayo. Saan ba kumunikto? Dito man, dito natin malalaman guys kung ano yung sinusuplayan ng diode na yan. Yung diode na yan, ang sinusuplayan niyan guys, five volts. five volts yan oh. Pumunta sa ating system yan. System I C. Yan. Pumunta yan. Dito. Dito, itong ano na to. Positive niya. Dito pumunta oh. Oh, shorted na to. Isa-isahin natin to. Ah. Ayan guys oh. Shorted dito sa ating system. Ito guys. Ano to? Lumubo. Naku po. Wala na. Wala na guys. Sira na ang ating system I C. Nadamay na yung system. Ito gawin natin oh. Yo, tingnan mo to capacitor na to. Oh, nag-shorted. Oh, ito. Lahat ng may mga nagbabasher, bubunutin natin yan guys.
Bunutin ko yung lahat ng nagbabuzzer. Ayan. Ito, nagbuzzer din to. Itong dalawa. Tingnan natin kung mawawala yan. Minsan kasi sa S M D yan. Capacitor. Yan. Pero pag hindi nawala yan, ibig sabihin, ang system ay ito na guys, ang sira niyan, yung I C na malaki. Yun. Isa-isahin lang natin. Eh, bunutin ko na nga lang din to. Hmm, yun. Dalawa muna ang binunot ko na S M D capacitor. Yan. Okay. I-test ulit natin to guys. Oh, mayroon pa rin. Hanapin natin yung iba. Meron pa dito. Meron din dito. Lahat ng ano guys, mga S M D. Dalawa. Ito, baba na to. Tsaka ito. Bunot. Total, sira na rin naman yung system niya eh. Sakali eh. Di bunutin na lang to. Malay mo sa S M D lang. Minsan kasi sa S M D yan nagka-problema. Hmm. Ito. Yun. Hmm. Itong dalawa. Hmm. Yun. Alright. Test uli. Ah, wala na guys. Wala na talaga. Lahat meron na.
Ito, tingnan natin to ha. Basta lahat ng mga S M D na marireading natin, bunutin natin yan. Ayun, meron dito. Dalawa. Dito din. Okay. Nakita ko dito. Ito. Apat. Dalawa na to. Tsaka ito. Bahala na yan. Tingnan natin. Kung malay mo, ito lang. Hmm. Yun. Pag tinis natin to, pag mayroon pa, wag na, wag na tayong magtiyaga dito. Ito na sira niya, no. System I C. Isa pa. Wala na guys. Sira na to. Ganyan lang malaman natin kung sira na yung ating system I C. I-check nyo lang yung mga ano niyan. Binunot ko na nga yung diode, oh, na supply na five volts. Meron pa rin eh. Hindi nawawala eh. Meron siyang supply. Ah, meron siyang short sa buo na nakapaligid. Yan. Pero good yung kanyang ano eh. Ah, asan ba yung five volts niya rito? Ito yung five volts niya kasi supply. Supply niya to eh. Ah, bunutin ko muna yung iba ha. Itong I C na to, bunutin ko muna to. Yan. Yan, regulator to eh.
Yan, itis ko ulit ito. Itong pinagbunutan ko ng ano, ah, wala na talaga pag-asa. Ito na sira niya guys, oh. Ganyan lang ano guys, para malaman natin yung alin yung may sira, alin may problema. Na kung system I C ba o ano, uh, o sa diode. Ihang, ayan oh, hinang ko yung diode oh, na five volts. Hinang ko yan, meron pa rin. Ang dami ko nang binunot oh. Mga S M D capacitor, pero may short pa rin. Nanyan lang ang pagkuha ng ano guys, pagkuha ng uh, paano natin malaman yung system I C ang sira. Yan lang ang problema niyan. Ayos, sana may idea yung ating mga tropa dyan. Na pag wala, walang power to. Walang power, hindi naman lahat ng walang power. Yung mga supply fuse lang, hindi yung ay, ano ang tawag nito, MOSFET, hindi yan. Pag ito ang tinamaan, wala tayong power. Talagang wala ng pag-asa. Maliban na lang kung palitan to. Or sira yung ating power I C. Ito. Yan. Madalas yan. Sa ganitong board, pagka walang power, madalas ito rin. Nagkaroon ng problema to. Oh. Yung diode na to. Yan. Pero goods naman siya lahat. Wala akong nakitang problema dito. Sa power I C, good naman. Dito nakikita kong problema, oh. five volts. May nakikita kayo rito guys, oh, sa likod. Baka maka-encounter kayo dito. I-test nyo yung mga ano, ayan oh, may mga number yan. Para madali nyo matrace. Katulad nito, oh. Hanapin natin yung uh, fifteen volts. Ito fifteen. Ayan oh, may fifteen. Ang kapasitor niyan ito. Yan. Testerin nyo yan. Pag nag-buzzer yan, ibig sabihin may shorted tayo sa fifteen volts. Sa five volts naman, ayan, ayan nakalagay oh, five volts. Ito yung diode na to, supply niya oh. Pumunta yan dito sa kapasitor. Dito lang testerin nyo. Pag nag-buzzer yan, pumunta sa ating system I C yan. Yan. Sa twelve volts naman, ganun din. Yung itong diode na to, yung malaki. Pinakita ko kanina ito, ito, ito. twelve volts to eh. Supply ng ating relay.
Relay. Yan. Yan, pag sira din yan, shutdown ng board. Wala din tayong power. Yun guys, at uh, isa pang trouble dyan, pag wala tayong power, hindi lahat. Halimbawa na-check nyo yung mga parts na yan. Halimbawa ito, na-check nyo, shorted. Binunot nyo, may short pa rin. Hindi nawawala. Pamunta yung supply na yan dito sa ating ito relay. Ito, i-check nyo to, relay. Halimbawa, binunot nyo to, good pa rin. Good. Good yung relay. Tapos tinister nyo yung paa ng relay sa coil niya. Pinagbunutan nyo. May shorted pa rin. I-check nyo na to guys. Ito, itong I C. Tapos yung mga S M D na yan, oh. Yan. Sira. Yan ang madalas sira. Okay. Ayos. Sana may idea yung ating mga tropa dyan na mga ngalikot. Paano natin malaman kung sira yung ating system I C. Yun lang guys. At salamat sa Diyos. Sana may nakuha kayong idea. Okay.